Noong 2015, isang nakakasakit ng pusong kalunos-lunos na pangyayari ang nahayag nang matuklasan ng isang eviction crew ang bangkay ng dalawang bata sa freezer. Ang nakakagimbal pa rito, ang mga nagyelong katawan ay halos 3 taong nanatili sa loob ng freezer. At ang mas nakakapanindig balahibo, ang mismong ina nilang si Mitchell ang gumawa ng mga ito sa kanila. Tara, tunghayan natin kung bakit naranasan ng mga batang ito ang nakakalumong kamatayan sa kamay ng kanilang sariling ina.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Mitchell Blair ay isinilang noong May 10, 1979. Siya ay nagkaroon ng apat na mga anak sa dalawang magkaibang lalaki. Ang isa ay si Steve Berry, ang ama nina Matthew, 5 taong gulang na bunso sa lahat ng magkakapatid, at ang sinundan naman na si Stephen Gage Berry na nasa 8 taong gulang. At si Alexander Dorsey, ang ama naman nina Stoney Ann Blair, 13 taong gulang, at si Gabriel, 14 na taong gulang. Ang lahat ng mga anak ni Mitchell ay mag-isa niyang itinaguyod dahil alinman sa mga ama ng apat na mga bata ay hindi nagbigay ng kahit anumang suporta, lalo na sa suportang pinansyal. Sa kabila ng binubuhay mag-isa ni Mitchell ang mga bata, nakatira naman sila sa isang apartment na puno ng mga ipis, daga at amag. Na sa madaling salita, isang hindi magandang kalagayang pamumuhay at hindi malinis na kapaligiran para sa mga bata ang meron ng mga ito dahil sa kawalang trabaho ni Mitchell. Maliban dito, ang mga bata ay homeschool, kaya madalas na nananatili lamang sila sa loob ng bahay na tila hindi alam ang nagaganap sa labas ng mundo. Tulad ng nabanggit, walang trabaho o walang kakayahang magtrabaho si Mitchell, kaya nakakatanggap na lamang siya ng tulong pinansyal mula sa gobyerno para sa mga bata. Gayunpaman, hindi pa rin ito sapat para sa kanilang lahat at sa ibang pangangailangan nila. Kalaunan, noong 2015, nakatanggap si Mitchell ng isang abiso ng pagpapaalis dahil hindi na niya nabayaran ang kanyang mga bayarin sa apartment. Kaya noong Martes ng March 24, 2015 na mga bandang alas 11 ng umaga, isang grupo ng eviction crew mula sa 36th District Court ang pumunta sa kanilang apartment upang mag-alis ng mga kasangkapan sa loob ng kanilang tinitirhan sa Martin Luther King Apartments ng Detroit, Michigan. Ngunit habang inaalis ang mga gamit, isang kasuklam-suklam na pagtuklas ang naghihintay sa isang eviction crew nang buksan niya ang isang freezer sa living room ni Mitchell. Dahil sa kailaliman ng freezer, tumambad sa kanya ang dalawang mga bangkay.
Ito ay ang magkapatid na sina Stephen at Stony. Ang mga bangkay ng dalawang bata ay dinala agad sa laboratorio upang sumailalim sa pagsusuri. Samantala, makalipas ang ilang oras matapos matagpuan ang mga bangkay, inaresto ng pulisya si Mitchell sa kabilang apartment habang kasama nito ang dalawa pang mga bata. Lumipas ang 3 araw nang matunaw na ang nagyelong katawan nina Stony at Stephen. Sinagawa agad ng mga otoridad ang lahat ng uring medikal na pagsusuri. Kaya agad na natukoy ang sanhi ng kanilang kamatayan. Ayon sa resulta, si Stony ay nagtamo ng maraming blunt force trauma injuries na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. At si Stephen naman ay namatay dahil sa multiple blunt trauma at thermal injuries. Sa korte, nagsalaysay si Mitchell kay Judge Dana Margaret Hathaway ng mga pangyayari patungkol sa pagkamatay ng kanyang mga anak. Ayon sa kanyang salaysay na sina Stephen at Stony ay minolestya ang kanilang nakababatang kapatid na lalaki na si Matthew. Na noong August 30, 2012, nang umuwi si Mitchell, nakita niya ang kanyang bunsong anak na si Matthew na gumagamit ng manika para pasiglahin ang kanyang sarili. Nang tanungin niya si Matthew patungkol sa ginagawa nito, sumagot umano ito na madalas siyang inaabuso ng kanyang nakatatandang kapatid na si Stephen. Kaya nagalit si Mitchell at tinanong niya si Stephen kung totoo ang sinasabi ni Matthew. Ayon kay Mitchell, umamin umano si Stephen na ginawa niya ito kay Matthew. Dahil doon, nagalit ito at sinimulan niyang sipain at suntukin si Stephen hanggang mamatay. Maliban dito, binuhusan pa niya umano ng mainit na tubig ang mga pribadong parte ni Stephen para pahirapan pa. Makalipas ang 9 na buwan pagkatapos ng kamatayan ni Stephen noong May 2014, nalaman ni Mitchell Blair na ang kanyang anak na si Stony ay minomolestya rin si Matthew. Kaya dahil doon, sinimulan niyang gutumin si Stony. Sa katunayan, swerte sa isang beses sa isang araw niyang pakainin ito ng oatmeal. Lumipas ang humigit kumulang na 2 linggo noong May 25, 2013, sinakal ni Mitchell ng t-shirt at tinakpan pa ng plastic bag ang ulo ni Stony. Nang mawala ng malay ang anak, binuhusan niya ito ng tubig at pagkatapos ay pinagsisipa hanggang sa hindi na ito gumalaw at tuluyan ng mawala ng buhay. Pagkatapos, inutusan ni Mitchell ang panganay na anak na si Gabriel na ibalot si Stony sa kumot at ilagay sa loob ng freezer. At pinagmamalaki pa niyang sinabi sa judge ang mga katagang, "I definitely meant to kill her. If I had a chance to do it again, I would. I don't feel no remorse for the death of them demons." At tinanong siya ni Judge Hannah ng, "So this was your way of inflicting punishment?" At sumagot naman si Mitchell ng, "Definitely." Patuloy sa salaysay ni Mitchell, susuko na sana umano siya, ngunit sinabihan siya ng kanyang bunsong anak na si Matthew na ayaw nitong mabuhay nang wala ang kanyang ina. Kaya pinagpasyahan umano ni Mitchell na panatilihing nasa loob ng freezer ang mga katawan nina Stony at Stephen.
Maliban sa pang-aabuso at pagpatay kina Stony at Stephen, batay sa mga medikal na pagsusuri, natukoy din na ang dalawa pang nabubuhay na mga bata ay nakaranas rin ng pang-aabusong pisikal mula sa kanilang ina. Sa katunayan, si Matthew ay may mga peklat o bakas na mga palo gamit ang isang extension cord. At batay sa pahayag ni Gabriel, siya naman ay nakaranas na hampasin ng isang 2x4, sunugin ng plantsa ang katawan at suntukin ang mukha. Dahil sa mga natuklasan patungkol sa pang-aabuso sa dalawa pang bata, ang Michigan Department of Health and Human Services ay nagpasyang wakasan ang parental rights ni Mitchelle kina Matthew at Gabriel. Gayon din ang parental rights ng kanyang mga amang sina Steven at Alexander Dorsey dahil hindi nila naprotektahan ang kanilang mga anak at kahit na pagbibigay ng suportang pinansyal ay hindi nila nagampanan. Kaya naman sina Matthew at Gabriel ay mapupunta sa kustodiya ng kanilang tiyahin. Samantala, noong June 2015, hinatulan si Mitchelle ng habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad na makakuha ng parol sa mga kaso ng felony murder, first-degree premeditated murder, torture at first-degree child abuse. Siya ay kasalukuyang nakakulong sa Huron Valley Correctional Facility ng Pittsfield Township, Michigan. Makalipas lang ng 2 taon, noong March 2017, ayon sa mga ulat, si Mitchelle Blair ay inakusahan ng pananakit at pagdura sa mga bilanggo, paggamit ng mga lata para magtapon ng ihi at dumi sa mga correction officer at maging ang pananakit ng mga tauhan ng pulisya. Dahil sa kanyang maling gawi, siya ay sinentensyahan pa ng karagdagang 38 buwan hanggang 5 taon na pagkakakulong. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Angie, Nora Costa from London at Inday Vlog from Riyadh, Saudi Arabia. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais niyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kina Stephen Gage Berry at Stony Ann Blair. Ako po si G, maraming salamat.